Ayan guys. Nagluluto tayo ngayon ng ano ito. Ano bang pangalan ito? Sa ulo ng ano, ulo ng pulahan na may ano, guhit. Tapos yan. Ayan. Ayan guys. <laughs> Kulo na, nilalagay ko na yung ano. Tapos, ayan. Tayo lang natin maluto yan. Ohoy. Ito na siguro to. Oh, mamaya pabalik tayo. <laughs> Laki kasi. Ah, laki. Talaga. Laki kasi ng ulo na yan. Ayan, lagyan natin yung malunggay. Alam nyo ba guys, malunggay lang ang ano ko nito guys. Halo oh to. Tsaka sibuyas. Yan lang. Malunggay tsaka sibuyas. Walang kamatayang malunggay. Madami dyan sa paligid oh. Yan. Puro malunggay yan. May okra doon. Malunggay dyan. Ayan. Tapos dito. Ayan. Kaya libre lang ang kalamunggay dito. Ayan. Ah, diba? Sana kaya lang may mga music dito pwede mag ano. Ayan oh. Ayan, luto na guys. Ayan. Ayan na tayo.